Natumba ako doon ng isang araw eh.
Natumba po kayo ng isang araw, saan po?
Diyan sa pintuan eh, yung pintuan dyan. Nakakuha sana ako ng kanin, kumakain ako eh. Bigla ako natumba, nakarapado na naman si payo ko.
Nagrabag po kayo?
Ha?
Nagrabag?
Oo, si payo ko na naman na nakakuha sa pader. Maray na lang pag sabi ko, pag magdugoy na eh, paano ako? Medyo ora akong dahil nakakabangon.
Kailan lang po nangyari?
Ng Miyerkules, mayo man
Masakit pa po.
na damage. Pero sabi ko puta na talaga, siniserte pa.
Mapacheck up po tayo. Mapacheck up po tayo.
Dahil na, maray man na pangmati ko.
Magandang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po ako ngayon sa lugar po ni Lolo Fermin. Yan, kung saan po ay general cleaning po kami ngayon. Hindi ko po kasama si Rubilin. Kasama ko lang po yung dalawang kasama ko kanina. Si Boy Ahas po, tapos yung isa. Yan, sila din po nag-volunteer na maglilinis po dito. Kami pong tatlo. Magagamas po kami dito para maging malinis po yung lugar ni Lolo Fermin. Napakadelikado po sa loob ni Lolo Fermin yung madumi. Ito po yung mga ano po ng ahas. Si Lolo Fermin, oh. Lolo Fermin, kumusta na po?
Nakain pa lang ako.
Ano po?
Nakain lang ako ng mga kwan.
Buksan natin itong bintana para pumasok ang hangin.
Oo, pero binubuksan ko yan.
Saraduan ko na lang mamaya.
Oo.
Para ano, yung ano ng loob. Nagkain na po kayong almusalan?
Oo. Natumba ako doon ng isang araw eh.
Natumba po kayo ng isang araw, saan po?
Oo, diyan sa pintuan eh, yung pintuan dyan. Nakakuha sana ako ng kanin, kumakain ako eh. Bigla ako natumba, nakarapado na naman si payo ko.
Nagrabag po kayo?
Ha?
Nagrabag?
Oo, si payo ko na naman na nakakuha sa pader. Maray na lang pag sabi ko, pag magdugoy na eh, paano ako? Medyo ora akong dahil nakakabangon.
Kailan lang po nangyari?
Ng Miyerkules, mayo man
Masakit pa po.
na damage. Pero sabi ko puta na talaga, siniserte pa.
Mapacheck up po tayo. Mapacheck up po tayo.
Dahil na, maray man na pangmati ko. Kundi ko, mayo man, kundi ko yan, sabi ko putas talaga siniserte.
Wala ka man pong lagnat.
Duwang beses na yan na payo ko na kuwan saro duman sa kwarto duman. Arog man sa lang kasi dati. Ay, ay, may dabakota.
Medya ora ako hindi nakabangon, nakahigda ako naman eh. Mag-alas 5 ng hapon. Sabi ko, paano na ako?
Nadulas pala si Lolo Fermin.
Nahirapan ako pagbangon.
Dapat po pala may kasama kayo palagi dito.
Maray utay-utay ako nakabangon manggiraray.
Lolo Fermin, may nakausap po ako na ano, na pwede pong tagalinis dito kahit ano, once a week ay ano, 2 times a week.
Once a week.
Tagalinis lang po dito sa inyo.
Once a week lang. Pwede na yan.
Malinis lang po dito ano.
Yan man masyado ng kwanta, tag-init na.
Kailangan po talaga na may ano dito si Lolo Fermin. Ito yung mga ano, mga nabili pa natin na ano, may mga rami pa oh. Mga dilata, may oatmeal pa si Lolo Fermin. May tubig ka pa dito, Lolo Fermin. Oh, yung burger mo.
Magkakalahat.
Hamburger.
Tanghalian ko mamaya.
May Jollibee. Yan, linisan ko muna po dito sa loob. Tapos dito sa parte dito, may mga bigas pa man po si Lolo Fermin. Tapos, hugasan ko muna po yung mga hugasan. Yan, ito. And hanggang dito po kami, maglilinis po kami maghapon dito. Medyo maganda na po ang panahon. Sana tuloy-tuloy na po yung ganitong panahon para kahit po paano yung mga naghanap buhay ay makapaghanap buhay para sa kanilang mga pamilya. And maraming salamat dun sa mga walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Malaking tulong po yung pagpapanood po ninyo at hindi pag-skip ng ads para po sa mga tinutulungan po natin ng mga senior. May mga pambayad po tayo sa pagpapalinis dito sa katulad po nito na Lolo Fermin. Maraming maraming salamat po. Tara po mga kabente, umpisahan ko na yung paglinis dito.
Hindi maganda din magpakamang ano.
Patula po ano. Maganda nga ni ng tanuman ng ano.
Patula maganda. Ha?
Okra dito ay talong po.
Magano ko dito may ano, talong. Binagyo nila sir naba dito ay.
Naba po ito. Maganda nga ni ng pangsuwag ang naba man nila. Makakusin mo ito.
A few moments later.
Oo, mo daw, boy. Boy. May tubig ka pa, Lolo Fermin?
Oo.
Tubig. Yan, katapos lang kumain ni Lolo Fermin. Lolo Fermin, may Jollibee ka pa dito, oh.
Ha?
Jollibee.
Ay, tatanong ko na ako.
Hindi na kanina si Lolo Fermin alas 10. Tapos ito, nagutom si Boy Ahas, oh. Naginaw ko yung kamay. Grabe po ang damo dito sa likod ni Lolo Fermin. Yan, buti na lang po at medyo malinis-linis na, di katulad kanina. Grabe po ang damo. Matapos po ito mga maghapon. Sana hindi na umulan. Lolo Fermin, may mainit ka pa pong tubig.
Ha? Wala na.
Iinitan muna kita ng mainit na tubig. Iinitan ko muna pong mainit na tubig si Lolo Fermin. May mga pagkain pa man po. Marami pa pong pagkain si Lolo Fermin. Kailangan po talaga na yung mainit na tubig. Yung tubig na maiinom. Kailangan.
Nalinisan ko na po yung lababo, tas yung mga plato niya, mga kainan. Dapat po malinis si Lolo Fermin para hindi po makontaminate yung pagkain. Kung may gasol pa ito. Meron pa. Yun. Habang naghihintay po akong kumulo ito, magmamap muna pa ako.
A few minutes later.
Okay na, malinis na yung sahig ni Lolo Fermin. Namamayat si Lolo Fermin, oh. Lolo Fermin, lagi ka pong mainom ng tubig para di ka ma-dehydrate. Ano ko muna po yung mainit na tubig?
Oh.
Po mga kabinti, ito na po. Kailangan pong laging malinis itong thermos kasi baka mapasukan ng dumi. Pag may mga senior ay ano, sensitive po yan sa madudumi. Yan, sa tubig na sa gripo. Yan. Meron pong tubig na inumin si Lolo Fermin, mineral water. Kasi po pag dito sa gripo, sa nawasa ay nagdudumi si Lolo Fermin. Nagkakaroon ng diarrhea. Kaya madalas po ako po nang iniinitan tubig si Lolo Fermin para pag umaga medyo makaano po siya ng mainit na tubig sa ano, hindi po malalamigan yung sikmura. Yun. Okay na. Pagkatapos ko po nito, nakalinis na po ako dito sa loob ng bahay. Malinis na naman po kami dito sa labas. Grabe po ang dumi. Lolo Fermin. <clears throat> Mainit na tubig po yan. <clears throat> Grabe. Ang pagod ng gawa namin kanina. Grabe po ang damo. Mag-aalas 5 na po ng hapon. Ito pa lang po yung nalilinisan namin. Sana matapos po namin hanggang mamaya. Pag hindi po natapos, hanggang bukas, mabalik po kami dito bukas. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po. Mr. BENTE BOY VLOG, maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat.